Bakit siya mag-insinuate na inedit yun?
Oho.
Mabigat na paratang yun eh. Baka hindi niya mapatunayan yun. Eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga naman kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Mhm. Po.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Binigyang babala ni Senator Rodante Marcoleta si Senate President Tito Sotto kaugnay sa naging pahayag nito na parang inedit umano ang binasang affidavit ng mga Discaya. Aniya, baka hindi raw ito mapatunayan ni Senator Sotto. At dagdag pa niya, parang may kinikilingan daw ang bagong Senate President dahil lamang sa nakalaban ng mga Discaya sa politika ang pamangkin nito na si Pasig City Mayor Vico Sotto. Kasunod ng pagtanggi nito na ilagay ang mga Discaya sa Witness Protection Program ng gobyerno. Matatandaang kinuwestiyon ni Senator Sotto ang sinumpaang salaysay na isinumite ng contractor couple na sina Curlee at Sarah Discaya. Mayroon umanong bumulong sa kanila na empleyado ng Blue Ribbon Committee at sinabing edited di umano ang nasabing sinumpaang salaysay.
Nangyayari po ngayon sa Senado, ano ha? Ano po bang dapat na maunawa? Kasi ang daming, well, lumulutang na mga tanong ngayon. Ano ang mangyayari sa susunod? Kasi sa pagsasalita po ng Senate President ninyo, parang ang kinomentaryuhan niya ay ang mga miyembro ng Kamara de Representante. Samantalang yung dalawang senador na nabanggit po, kasama niyo sa Senado, parang tahimik po siya doon sa punto na yon, Sen.
Hindi nga alam, hindi lang yun kasi yung, nakita mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga 17, ito wala akong sinasabi, binanggit lang.
Opo, opo.
Hanggang doon lang tayo, binanggit. Depende na kung saan anong kapupuntahan ng pagdinig nito. Pero maliwanag na nagbanggit siya ng 17 pangalan.
Opo. Oho.
O tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman, di masyadong kinagat yun eh.
Mhm.
Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, sumabog, sumambulat kaagad eh.
Opo. <laughs> Ganun ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman sa panig ng aming leader, ako naman eh, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Oho. Mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Aha.
Oh. Pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Oho, oho.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Oho.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Ah, oo nga no.
Kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, na senador, ganun ba?
Ng senador, oo, oho.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President.
Nakuha mo ba yun?
Ah, tama, oo.
O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga namang kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Hindi. Mhm. Oho.
Sana yung ganong mga pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng pagiging objective sana.
Opo.
Dito maliwanag na na may kinikilingan na siya.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong uhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Ayun nga.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado. Ngayon, kung sa sinasabi niya na dissatisfied ang mga kasama ko doon sa pamamaraan ng aking pagganap ng tungkulin ko sa inquiry, sino-sino sila?
Oho. Oho.
Nasabi niya mali ang direksyon. Sabihin niya kung anong direksyon ang pupuntahan namin. Ilaban niya kung sakaling mas tama yung direksyon niya, sabihin niya.
Opo. Oo nga.
Dapat ganun.
Oho.
Hindi naman niya sinabi, eh, saan ba papunta yung gusto mong, ganito sana ang gusto namin direksyon. Wala naman eh.
Oho. Oo nga, kasi ang lumalita lang, para daw, hindi ko, tama ba yung pagkakala, na para bagang may iniiwasan daw kayo ng mga tao mabanggit, kundi,
Anong gusto niyang mangyari?
oho.
Dadagdagan ko yung sworn statement ng Discaya?
Ay, mas mali naman yun. <laughs> Ba't yung, oh, ba't yung, oh.
Ibinigay niya sa akin yun eh. Dadagdagan ko. Bakit siya mag-insinuate na inedit yun?
Oho.
Mabigat na paratang yun eh. Baka hindi niya mapatunayan yun.
Oho.
Baka kung tawagin ko halimbawa, sino sa mga kawani ng Blue Ribbon Committee ang nagsabi sa'yo na inedit yan?
Oho. Oho.
Oh, nabalitaan niya raw. Sino nga? Alam nga naman dagdagan ko yun, maglalagay ako ng...
Ah.
Eh, hindi natin pwedeng gawin yun. Ang totoo niyan, sinabi ko nga eh. At uulitin ko ngayon. Nung magpahayag sila sa magitan ng emissary nila na gusto nga nilang magtapat at makatulong sa pagdinig, kinailangan ko na utusan yung emissary, pwede bang gumawa siya ng kahit na sa sarili niyang handwritten note, na may kagustuhan siya talaga na magsabi ng totoo at kung bakit niya gagawin.
Opo. Oho.
Sumulat siya sa akin at nasa akin ang note nila. Doon ko lamang pinasimulan, o sige, gumawa na kayo. Sapagkat protektado na ako, malinaw na silang may kagustuhan, walang pumilit sa kanila, hindi ko sila in-encourage.
Oho.
Bagaman finload ko yon.
Mhm.
Pero walang pamimilit, pinload ko. Ngayon, kinagat nila yon.
O eh bakit naman sasabihin mo ngayon na may butas yan?
Oho.
Hindi ka panipaniwala yung kanila. Dahil ba pamangkin mo ang kalaban niya sa politika?
Ah.
Kasi kung ako ang Senate President, hindi ako magsasalita eh.
Mhm.
Magiging neutral ako sa bahagi na yon sapagkat mapupulaan ako ng tao eh.
Opo. Well, okay, tayo naman sana, in fairness kay Mayor Vico, no? Wala naman tayong ano, nabanggit nyo lamang yon dahil nga sa doon sa nangyari sa pagdinig naman sa Kamara de Representante.
Kasi nga doon napupunta yung usapin. Pagka doon napunta, pagka doon ang nanggaling yung testimony, yun ang kinakatigan niya, yun ang binibigay niya ng credence.
Oho. Opo. Oho.
O lahat ng ginawa namin sa Blue Ribbon Committee, may butas. Hindi ka panipaniwala. Mali ang direksyon.
Oh.
Paano mo ngayon mapangangatwiranan na ang dami palang ganitong mga anomalya kung hindi ka kukuha ng tao na tutulong sa'yo?
Ah.
Kaya ko lang naimungkahi na kung sino man po ang gustong nagsalita na, ay nakausap ko na po yung DOJ na nakahanda po silang tulungan kayo. Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at maituro ninyo yung mga taong nasa likod. Mas malalaki sa inyo.
Ayun.
Ang nangyari nga lang, bumaligtad naman ang DOJ.
Oho.